Good morning guys! Good afternoon, good evening! Kung anong man kayong oras nanood sa aking video ngayon, uh, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe na YouTube channel Elyn Vlog and i-hit na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong video. For today's video ay may share po ako sa inyo kung ano ang mga nabili ko sa my suki. Ang nabili ko po guys, ito po ang mga junk foods. May Martis po ako na red. Ang Martis na red guys ay uh, tumataas na ang presyo. Noon ay binili ko siya ng six point four zero. Ngayon ay seven point two zero na. Kaya noon ibininta ko po siya ng uh, eight pesos. Ngayon ay nine pesos na ang binta ko sa Martis. At saka yung fish cracker, binili ko po siya ng seven point one zero ang pagbili ko. Ibininta ko po siya ng nine pesos din ang aking binta sa aking tindahan. Kaya guys, lahat ng mga paninda ngayon ay tumataas na. Hindi po um, lahat ng mga pagbibili sa mga store ay uh, bumaba. Lahat ng mga paninda ay tumataas na, kaya um, mag-adjust naman tayo sa pagtinda sa ating maliit na sari-sari store. Kapag tumaas ang presyo sa mga store na binilhan ko, kinakailangan magtaas din ako sa aking tindahan. Yung mga paninda ko, magtaas na din ako sa mga presyo. May nagtatanong na customers na uh, biglang tumaas ang mga paninda ko or biglang nagmahal ang mga paninda ko. Kaya sinagot ko rin na lahat ng mga paninda ngayon ay tumataas na. Uh, hindi naman ako nagtitinda na ako lang ang nagtataas. Lahat ng nagtitinda sa aming lugar ay nagtaas na ang kanilang pag uh, presyo sa kanilang mga paninda dahil Kahit saan tayo bumili, kahit noon ay meron po tayong ma mapili na store na mura lang, ngayon wala na. Lahat ng mga store na sa market na binibilhan ko, uh, hinahanap, hinahanap ko na yung mga mura lang. Hindi pa ako nakakita ng mga mura na mga paninda. Kaya ngayon ay nagtaasan ako lahat ng aking mga paninda. Kaya guys, lahat ng mga nagsari-sari store, nakaalam po sa lahat ng mga presyo sa mga uh, paninda. Kahit oil, asin, yung mga asukal, yung mga fast-moving items sa, sa sari-sari store ay nagtaasan na talaga. Ang binta ko sa mga um, asin noon, meron po akong one piso. Ngayon ay hindi na po ako nakapag uh, binta ng tigpiso dahil mahal na po ang kilo ng ating asin. Uh, meron akong nag-repacking po ako ng asin ay tatlong piso na at may limang piso na aking paninda ng mga asin. At yung mga oil, noon ay yung isang buti ko, ibininta ko po siya ng thirty-five. Ngayon ay ibinta ko po siya ng forty-two. Um, mataas na po ang pagtaas ng ating oil, yung cooking oil, ang mga ginagamit sa pang-araw-araw na pagluluto. Ang store na binibilhan ko ay yung May Suki, yung May Suki apps. Diyan po ako bibili. Ah, hindi po lahat. Ah, may iba po akong binibilhan na store sa market. Diyan po ako bumibili ng mga oil at saka asukal, yung mga itlog or egg. Diyan po ako bumibili sa market namin dahil suki ko na po siya at maka-discount po tayo. Kaya pagdating sa mga oil, your, yung mga itlog, yung mga tuyo, diyan po ako bibili sa kanya dahil maka-discount po ako. Kapag sa ibang tindahan, ang, ang oil niya ay one hundred ten ang apat na, ah, lima, lima na buti, one hundred ten. Sa kanya ay bigyan ako na one hundred five. Kaya dyan po ako. Kahit kaunti lang ang ating discount, pero malaki na yung tulong sa ating uh, maliit na tindahan. Kaya dyan po ako bibili sa kanya dahil makapag-discount naman ako. Uh, sa ngayon guys, ang mga paninda ko ay kanina lang meron po akong binibili na bigas. Ang bigas ngayon, naku, napakamahal. Ang isang kilo sa market lang ay fifty-four or fifty-five. Meron pong fifty-seven. Ang ginagamit na mga tao dito sa aming lugar ay ang hinahanap nila yung uh, Lion Ivory. Ang Lion Ivory ay ibininta ko po siya ng sixty per kilo dahil fifty-five, fifty-five na sa market na binibili ko. Kaya ibininta ko po siya ng sixty. Meron po akong five pesos kada kilo. At yung mga alak ko ngayon ay tumataas na rin. Noon, ang kulafo ko, yung maliit na buti ay fifty. Ngayon ay ibininta ko po siya ng fifty-five dahil nagtaas na na rin. Ang yung malaki, yung long neck na kulapo, ibininta ko po siya ng one hundred ten dahil fifty-five ang maliit na buti. Ang Emperador Light ko ay ibininta ko po siya ng one hundred fifty. one hundred fifty. Ah, nagtaas na rin ang Emperador Light. At yung lime juice, um, ibininta ko po siya ng forty-two. forty-two po ang binta ko sa aking lime juice. At yung mga noodles ko, ang noodles ko ay nagtaas na rin. Tumataas na rin ang noodles ko. Noon ay bininta ko ang aking quick chow ng ten pesos. Ngayon ay twelve na ang blue, yung quick chow beef. Yung blue, ito po, yung blue. At yung chicken, ay ibinenta ko po siya din twelve pesos. At yung maanghang na quick chow ay ibinenta ko siya ng thirteen pesos. Yan po. At dito lang po ako magtatapos. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video na na-share. Sana meron po kayong natutunan sa aking video ngayon. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Don't forget to subscribe, like, and share. Comment down below kung ano mang mga katanungan niyo na gusto niyong masagot. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang panonood sa aking video. Kung meron po kayong mga katanungan, mag-comment lang po kayo sa comment section para masagot natin kung ano ang inyong mga katanungan. Lahat ng mga katanungan niyo ay sasagutin ko. Maraming salamat po ulit sa